Mga kadeliver, mag-ayos po tayo nitong starter mga kadeliver. Ang sira kasi po nito, itong solenoid switch niya po sira. Ito pang solenoid switch niya. Babaguhan niya natin. Kasi umiikot tong armature niya. Kailangan pag ikot niya, itong gear na to, mag-aatras niyang pa ganun para yung makina mag mapapaikot nito. Ngayon, hindi na nahatak nitong solenoid. Tatanggalin natin. Ito lang po ang problema niya. Solenoid switch. Ito lang po pagtanggal niya, kadeliver. Solenoid switch ng starter motor. Ito lang po. Hindi niya kasi nadadala pa ganun. Hindi na siya gumagana, kadeliver. Ito lang po. Starter na hindi gumagana ang solenoid switch. Ito lang sira, kadeliver.